Problema sa disenyo ang nakikitang dahilan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pagguho ng Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela. Sa personal na pag-inspeksyon ni Pangulong Marcos sa gumuhong tulay kahapon, sinabi po nito na maayos namang nasunod ng kontraktor ang plano sa konstruksyon, ngunit mali ang sinundan nitong disenyo. Ayon sa Pangulo, sa halip na kable ang gamitang suporta sa tulay at tanging bakal at konkreto lamang ang ginamit.
Kung tutuusin ninyo, this is supposed to be a suspension bridge. Nakasabit. Naka ganyan yung, yung arko na ganyan, tapos naka, the, yung bridge naka uh, suportado ng kable. Ito lang ang suspension bridge na nakita ko sa buong mundo na hindi kable. At yan na mismo ang bumigay. Ayan o. Oh. Diyan bumigay yung bakal. Kung kable yan, hindi dapat bumigay yan. Tapos yung pag-anchor nung uh, support, tignan ninyo, doon lang sa baba. Dapat sa taas yan eh, hanggang sa taas, para hanggang, hanggang, hanggang sa taas, para yung buong arc. Ito, ang nagsusupport sa kanya, yan, yan ha, yung bakal na nakikita ninyo at saka yung, at saka yung simento. Yan lang ang nagsusupport doon sa buong tulay. So mahina talaga ang design dito.
Ah, substandard. Substandard yan pag ganun, yung ginamit, di ba? Mali eh. Ay, samantala po, inihayag naman ng Pangulo na mula sa one point eight billion pesos na project cost ng tulay ay ibinaba ito sa nine hundred million pesos. Sinabi ng Pangulo na walang kinahihinatnan uh, o kinahinatnan ang pagtapyas sa pondo ng proyekto dahil sa halip na makatipid ay lalo pang mapapagastos ngayon ang gobyerno dahil sa isasagawang repair sa gumuhong tulay.
Yung nagtitipid tayo, nagtinipid natin sa one point eight million, useless. Ngayon, babalik na naman tayo, gagastos na naman tayo ng malaki. Papalitan natin yung mga support, papalitan, parang nagtayo na naman tayo ng bagong tulay.
Ang problema dyan ngayon, kung maling design, pero bakit ang tanong ho ngayon ng sambayanang Pilipino, bakit walang liability yung mga kontraktor?